You know. Ayan, pumasok na naman dito. Mga tropa. Magtutos tayo ngayon. Susi. Ayan, kunin natin itong magkapatid na to. Itong puti. Ayan, mga tropa. Ayan, magtutos tayo sa Malabon. Okay? Hmm, kuha mo, Sai. Buksan ko lang to. Eh, tapos na tayo sa monumento. Doon naman sa trabaho ko, mga tropa. Kasi susunod, Luneta.
Sa pinto.
Para Manila Bay. Ha?
Bata! Morning! Ginagawa mo dyan? Ha? <laughs> Hugas sab-sab. Ayan mga tropa. Oras na. Taas na ng araw. Oras na ba? Alas otso na ata. Ulitin natin ang bitaw nila sa ano mga tropa. Pakain pala. Sa Malabon. Napasabay sila sa marami kahapon. Ano, pahingayin ko muna. Ayan sila mga tropa. Araw na. Ayan mga tropa. Oh. Ulitin nila sa Malabon. Ang dami sumabay. Dito na naman yung dalawang puti. Ayan magkapatid. Ayun o. Ayun. Puti. Ayan mga tropa. Okay. Kaya tayo sa breeder. Yun o. Ang laki na dito kay ano. Mga tropa. Ayan o. Okay, yan, yan, yan. Ayan o. Ayan ang kulay o. Blue bar. Blue bar na may puti. Ito ay checkered. Ayun o. Puti talaga o. Puti talaga ang lumabas. Ayun o. Puti tsaka checkered. Ayan, dito kay Kandil. Wala pa. Ito mga tropa, akala ko mapipisa nung isang itlog. Mukhang hindi mapipisa mga tropa. Silipin natin. Silipin natin. Ayun Silipin natin. Patingin na, patingin. Oh. Malaki na ata, oh. Uy, ito natin. Uy, malaki na ng anak niya. Kunin ko lang itong itlog. Tapang mo, ah. Ay, mga tropa, oh. Hindi na nabuo. Kulay itim na siya, eh. Diba, mga tropa? Balik ko na lang ulit. Hmm. Laki-laki na. Ito tayo sa kabila. Ito naman, di man nililimliman. Tara sa kabila, mga tropa. Dito kay... Ay... Diyan talaga pangalan na ito, mga tropa, eh. Pangalan yan, eh. Baba ko lang to, ah. Ngayon mo na yan, Sap. Yan. Natin. Tatlo to, eh. Kapisa kay Checkered. Sayang ng isa, hindi nabuo. Ayun, oh. Ito natin, anak niya. Simula. Ayun, oh. Ay, mga tropa, oh. Tatlo. Ulit ang isa. May iwan yan, oh. Ay, butchi naman, mga tropa. Wait. O, diba? Tatlo. Ayan, mga tropa, oh. Ang liit. Ang liit ng isa. Ano ko lang. Nakakain ba yan? Nakakain ka ba? Uy. Kung di nakakain, mga tropa, oh. Walang laman ng tiyan. Yari tayo dyan. Yung dalawa, oh. Wala, masubukan natin yan. Tatry natin sa day off ko, mga tropa. Hmm. Nalamangan na ng dalawa. Ay, mga tropa, ah. Sap, lock muna to, Sap. Ayan, okay. Oy, bata. Nagawa mo dyan? Ha? Eh, balik mo yan. O, kalat. Takpan mo. Ba, tropa, ah. Sarap ng buhay mo dyan, ah. Ah. Kaya pala si thirteen, mga tropa. Bantay dito yan. Okay. Ito kahapon, oh. Sira itong training box ko, mga tropa. Tumama sa truck. Magsingit-singit ko. Ayan, oh. Eh, kukulong natin ng mga wires natin. Hmm. Nahagis natin uli. Sa Malabon. Ayan, mga tropa. Ang hirap talaga. Hiwala natin itong itim. Babae. Pero at least nakauwi naman siya sa Malabon, mga tropa. Dapat Luneta sila ngayon, eh. Ulitin ko na lang ngayon. Ang last nila talaga Luneta. Sa Baywalk, mga tropa.
Ulitin ko na lang ulit sa Malabon. Okay mga tropa. Ilalagay ko lang ulit muna sila. Sa training box mga tropa. Ayan mga tropa. Iwan natin itong babae. Ayan. Okay mga tropa. Ayan na, lalagay ko na sila rito. Yung puti na lang sa kabila oh. Ayun. Mga asawa kasi dyan mga tropa sa kabila. At sige natin sila sa Malabon. Ulit. Bukas na sab. Teka lang ha. Ito mga tropa. Hulihin lang natin. Meron na ata itlog niyan eh. Yung asawa niya mga tropa oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan yung asawa niya. Anak ng Taiwan yan mga tropa. Mukha lang na iba na. Wala isang ano lang sila. I-ano ko sa nanay niya mga tropa eh. Indrid. Mukha niya mga tropa ha. Ayan, huliin ko lang sila. Yung dalawang kapatid. Ayun oh mga tropa oh. Huli oh. Ano yung isa? Ayun na videoan mga tropa.
Magaling kang kupal ka.
Ayaw. Ayaw bubuksan. Oh, pasok. Ayun oh. Ayun sila mga tropa. Okay. Okay mga tropa. Pasok na ako. Malabon uli ang toss nila mga tropa. Okay. Bye-bye.